So yun mga kamami ko, dahil nga ambisyosa ako at inggitera at ayan syempre mag-iPhone tayo ngayon. Ayan nga at kumuha ako ng iPhone kahit utang yan, basta magka-iPhone tayo. Dahil nga ambisyosa nga ang mami nyo, ibibigay ko nga yan sa aking anak dahil nga birthday niya. Lahat naman gagawin nating mga nanay para sumaya lang ang ating mga anak. O kayo, anong gagawin nyo na naman? E di magbabash na naman kayo. E di magbash kayo. Basta ako, ambisyosa ako. Wala man kaming pera, may uutangan naman, charis. At ayan nga, thank you, thank you sa Home Credit dahil nga, ayan, loyal masyado ako dyan. Kahit na nanginginig ako dahil nga syempre, babayaran din natin yan. Wala ngang down payment kaya bonggang-bongga ang Home Credit ngayon. O ano pang hinihintay nyo, mag-Home Credit na rin kayo para makapag-iPhone na rin. Dahil nga ambisyosa at inggitera ka rin, anong pang hinihintay nyo? Mangutang ka na sa Home Credit, talagang pak na pak yan at hindi ka mapapahiya. Kaya, ayan, o diba, happy na siya. Kaya nga diba, dahil ambisyosa tayo at sosyalera, ayan, pagtitiisan natin magbayad ng isang taon. <laughs> Charis, ayan. Siyempre, gagawin natin yan pag nangutang, magbabayad. At yun ang mahalaga. Yun lang mga kamami. Thank you so much, Home Credit. Alam ko na loyal ako dito at never akong nasira dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Maging loyal na rin kay Home Credit. At thank you din sa mga nag-assist sa amin. Mababait sila. Sa Save More Pampanga nga pala yan, sa Santa Ana. Ayan, napakabait nila at sinet up na nila yan bago nila binigay sa aking Junakis. At ayan, hindi mo makita talagang sobrang sobra akong nanginginig. Nabigla ata ako, <laughs> charis. Joke lang. Siyempre, bibigay natin yan kasi nga deserve naman yan sa aming pinag-usapan at saka birthday naman. Advance happy birthday. Love you.